Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ay, ngayon po ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Martes, Hulyo 30. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, puntahan mo at sugurin mo ang iyong mga ambisyon dahil makakaasa ka ngayon ng alalay mula sa itaas. Kung maduduwag ka, malaki ang magiging panghihinayang mo sa magandang araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 16, 29, 30, 35 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, kusang lumalapit sa iyo ang mga swerte. Ngunit sa pagkakataong ito may malaking swerteng nakalaan sa iyo sa ibang lugar na malayo sa inyong bayan. Huwag kang magpatumpik-tumpik at agad mo itong hanapin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 19, 21, 25, 28, 34 at ang 35. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, kapag tinutulungan mo ang hindi mo kilala, may matatanggap kang regalo mula sa itaas na magbibigay sa iyo ng labis na kagalakan at kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 11, 24, 27, 35 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, manakanakang pumapasok ang araw or manakanakang pumapasok ang araw pero hindi pa rin nawawala ang lamig at maalinsangan sa kapaligiran. Ito ay palatandaan at paalala na anuman ang mangyari, tuloy-tuloy ang pag-init at pagganda ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 16, 22, 28, 30, 32 at ang 41. Para naman sa Leo, mapapansin mo na may mga pagkakataong nakatingin ka sa malayo. Ibig sabihin, may nangangailangan ng tulong mo mula sa malayo. Huwag mong ipagdamot ang anumang kaya mong maibigay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 14, 23, 38, 39 at ang 42.
Para naman sa Virgo, matyaga kang magbantay sa iyong pinagkikitaan at kasama sa pagbabantay ang palaging inaalam kung ano ang takbo ng iyong kabuhayan. Hindi pwede na ikaw ay kampante lang. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 19, 22, 27, 29 at ang 33. Para naman sa Libra, para po sa Libra, bigyang halaga mo ang ginagawa na nagpapasaya sa iyo na nasa malayo. Kahit ang mga ito ay maliliit na bagay lamang, dapat mo pa rin itong ipagpapasalamat. Matutong magpahalaga sa mga biyayang natanggap, malaki man ito o maliit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 14, 16, 27, 30 at ang 32. Para naman sa Scorpio, bumababa ang tubig sa dagat, pero muling tumataas. Ang pagbaba ng dati ng mga swerte mo ay nagbabalita rin na ang mga ito ay muling magbabalik at kasabay nito, mas matindi pang saya at ligaya ang ibibigay nito sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 15, 25, 28, 30, 32 at ang 35. Para naman sa Sagittarius, pagbagsak ng bulalakaw sa lupa, mayayanig ang paligid. Ang mga nakakayanig na pangyayari sa buhay mo ay nagbabalitang bigla kang uunlad. Ang iyong mapalad na kulay ay ang burgundy at ang iyong maswerteng numero ay ang 13, 20, 29, 32, 37 at ang 42. Para naman sa Capricorn, naghahanda ang langit ng mga regalo para sa iyo. Mukhang inip na inip ka at bagot na bagot ka na. Tandaan mo, mahal ka ng langit at hindi ka iiwan kahit kailan. Ito ang paalala at mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 15, 20, 24, 28, 38 at ang 41. Para naman sa Aquarius, paikot-ikot lang naman ang hangin, kung saan ang dati ay muling magbabalik. Para sa iyo, babalik ang nakaraan mo, pero ang pagpapasya ay hawak mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 14, 21, 23, 25, 34 at ang 36.
Para naman sa Pisces, naglalaro ang mga sanga ng halaman kapag umiihip ang hangin. Huwag kang masyadong seryoso. Mas maganda ang masaya kahit pa may ilang kinakaharap na problema. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 13, 18, 29, 30, 33, at ang 38. At ayan po ang ating RS. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Martes, Hulyo 30.